Mga kapartners, welcome back sa ating YouTube channel. Siyempre, nagbabalik po ang inyong tagapaglingkod yan. Siyempre, si Boy Tabang at siyempre, si Kuya Joey the Great, no? Nandito po ngayon kami sa Barangay Bangkerohan sa Catarman, Northern Samar upang bisitahin po natin si Kuya Milmar at siyempre si Tatay Leopoldo, no? Siyempre, meron po tayong mga ilang katanungan na itatanong kay Kuya Milmar at siyempre, uh, bibisitahin rin natin at kukumustahin. Ayan, so nandito na po ngayon po kami. Sana po nandyan si Kuya Milmar. Tara po, let's go. Okay. Panaga. Kumusta? Kuya Milmar, nasaan?
Ano ano
Sa gawas? Ah, sige po. Sa lalabas daw po si Kuya Milmar. So hanapin po muna natin Kuya Milmar, mga partners. Ano po mga kapartners, no? Ah, baka po daw si Kuya Milmar ay uh, nag-pedicab or nagpadjak, no? O di kaya daw bumili ng uh, ulam nila oh, sa pananghalian. So wala pa naman si Kuya Milmar. Dito mo uh, dito po muna tayo kay kuan kay Tatay Leopoldo, kumustahin po natin. Hello Tatay uh, Leopoldo.
Ano?
Ayan. Wala wala naman si Kuya Milmar sa labas, baka nandun daw bumili ng uh, ulam nyo. Kumain na po ba kayo?
Kumain na.
Kumain na.
Uh,
Wait lang ha mga ka-partners, yung lens natin kasi. Ayan. Ah, uh, baka nagpadjak.
wala.
Wala.
Lumabas lang.
Lumabas lang, no?
Hmm.
Kumusta?
Ah,
Kumusta si Tatay Leopoldo?
alanganin na.
Bakit?
Piti-piti.
fifty fifty.
Uh, <laughs>
Bakit? Ay, grabe naman si Tatay Leopoldo eh.
ano?
Bakit? Kumusta yung uh, binigay natin o binili natin gamot sa'yo?
Ah, ano?
Ubos na?
Yung meron pa.
Ah, meron pa.
Uh,
Hmm. Ay, mga kapartners, no, kung mapapansin nyo, siguro three weeks na po yung uh, lumipas kasi syempre nagpapunta na po kami ng uh, ng Cebu. Tapos uh, nag uh, one week po rin na straight yung pagtrabaho na, natin doon sa bahay ni Nanay Ana. So ngayon lang po natin nabisita ulit si Tatay Leopoldo. Kumusta naman yung gamot, Tatay Leopoldo?
<laughs> maganda.
Maganda?
Uh, ito.
Uh, effective naman? Epekto?
Ito, lalo na yung vitamin.
Vitamin.
Uh.
Uh, ano yung nararamdaman mo sa pagtitake ng vitamins? Okay naman.
<laughs>
Oy, nandito si Kuya Milmar. Ay, sa, sana all, nandito na.
Oo.
Ay, sana all. Kuya Milmar!
Ayan. Saan ka galing?
Sa ano, computer, nag-online ako.
Ah, nag-online ka. Ah, nagpadyak ka no, kanina.
Oo.
Ah, nagpadyak ka kanina. Ay. Ayan. Kumusta kayo, Milmar?
Ayos lang naman.
Meron pa po ba kayong uh, bigas? Meron pa bang bigas?
Meron pa naman.
Meron pa yung grocery, okay pa, meron pa.
Wala na.
Wala na? Wala na. Ah, okay.
Magandang araw.
Ay. Meron po talaga. May, may bisita.
Kamusta tay?
Ah!
Ay, nalagay ka?
Nalagay.
Sa alang, nalagay ka sa alanganin?
Ay!
Hindi ka lalabag ka lang.
Ah, lulubog.
Nalubog ka, lubog.
Oh.
Kamusta tatay? Anong balita sa'yo? Ha? Anong balita? Kuya Mar, shout out. <laughs> Anong balita sa inyo?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin. Ah, dalawa lang talaga kayo dito, no?
Oo.
Dalawa lang kayo ni papa mo? Hmm. Dalawa lang sila. Tapos, pag umalis ka, mag-isa lang siya.
Eh.
Siyempre, dalawa lang kayo. <laughs>
Tawag siya ng tawag minsan.
Ha?
Tawag siya ng tawag.
Tumatawag?
Oo.
Paano siya tumawag? Nak!
Yung ano lang.
Ano?
Pabli.
Ha?
Bambi kasi yung kanya, si Bumblebee.
Ah, Bam, Bambi.
Mm.
Tumatawag sa'yo sa, sa, sa cellphone?
Na, diyan.
Pa ah, sumisigaw ka.
Sumisigaw ba?
Ba't ka sumisigaw, tay?
Kay, paglalay ako.
May pagkain kayo?
Pag may,
Pagtatae siya.
Meron pagkain?
pag lalay, lalay ba?
Mm. Ay, anong plano, Kuya Marby? Marby, pangalan niya ba?
Milmar.
Milmar.
Oo.
Sino, saan sino Marby?
Marby.
Oh.
Wala naman akong binanggit na Marby.
Ah, wala ba?
Ah.
<laughs>
Kuya Milmar.
Mm-mm. Anong grade siya na tapos?
Grade seven.
Grade seven.
Grade seven, tama? Ah, grade, grade two? Oh, sakto lang yung A L S talaga sa kanya.
Yung A L S?
Oo.
Willing ka mag-aral?
Saktong sakto.
Nag-alis na ako pero hindi nakapasok ng
Hindi, bibigyan ka na mayroon magbibigay siya ng suporta hanggang sa matapos ka sa A L S para diretso ka sa senior high.
Oo.
Ha? Anong, kailan ba mag-enroll?
Every uh, kan daw yan eh, ongoing pa daw yung enrollment for A L S ngayon sabi.
Oo. Kasi meron meron mag-sponsor sa inyo na gusto niya kahit papaano makapag tapos ka ng pag-aaral. Malaking bagay kasi yung A L S, kumbaga shortcut siya.
Yes.
No, hindi ka na mag-high school. Grade, grade two ka lang, isang, isang ano lang.
Di ka na dadaan ulit, di ka na mag uh, pakikipagsapalaran sa elementary. Okay.
Pero yung pag-aaralan mo doon, medyo hard. Medyo mataas siya na level, no? Kasi kumbaga yung turo ng elementary, uh, three, four, five, six hanggang high school. Pag uh, sasama, ganun ba yun?
Yes.
Pagsasama-samahin na doon, no?
Nakapasok na ako sa alis kasi ang kulang
Hindi na tuloy.
Tuloy pa naman pero wala pa akong ano, live.
Nung nakaraang taon.
Ngayon.
Ah, ay ngayon.
Ngayon.
Ay, ibig sabihin naka-enroll ka na.
Oo.
O, yun na pala eh.
Hindi siya, hindi nga siya nakapagkuhan kasi kulang ka ng life birth.
Live.
Isa yung sa kuhan. Life birth, di kaya kuhan na one by one I D.
Akala ko hindi pa siya na-enroll.
Pero nung uh, nag-take ka ng exam, okay naman. May entrance exam yan kasi, tama?
Oo. Oh, wala.
Wala. Buti, walang entrance exam kasi dati may entrance exam yan eh.
Ibig sabihin,
Eh, pasok na ako.
Pasok ka na.
oh,
Pero kulang pa ng requirements. Ano, live.
birth certificate talaga.
Oo.
Wala ka sa P S A.
Wala pa.
Wala ka record dyan?
Wala.
Hindi ka na, bin, na binyagan?
Wala akong binyag.
Hindi ka na, hindi ka na, ano, na-rehistro nung pinanganak ka?
Na jam kwan di pinanganak Biñan, Laguna.
Saan po siya? Saan po siya? Saan po siya pinanganak, tay?
Sa Biñan, Laguna.
Laguna.
Hmm.
Do, naparehistro, ano pinanganak ka? Hospital o hilot?
Kwan, Hilo.
Sa hilot lang.
Hmm.
Ah, hindi na hindi na registered nung naghilot. Nagpanak sa kanya. So, ang mangyayari ngayon, uh, late registered.
Oh, wala pa akong binyag eh.
Wala siyang baptismal.
Oo, kailangan mo na, kailangan mo ng baptismal, and then siyempre, uh, unang unang option diyan, baptismal. And then pag meron kang baptismal, nandun ka sa late registered kasi pag nag uh, ano ka ng late registered, hahanap ka ng baptismal. Ano, kumbaga, pwede naman ano, binyag na
Pwede naman yun sa simbahan eh, kahit kuhan, uh, kuhan lang, kukuha ka lang ng baptismal.
oo, yung ano siya, kumbaga yung binyag sa kanya, yung parang kahit, kahit ilang taon naman pwede man binyagan eh.
Oo, oo, oo.
Kahit uh, tayong dalawa yung ninong, no?
Oo!
Kami dalawa ni Edna yung ninong at ninang, tatayo na ninong at ninang. Ang purpose lang natin, ma-issue ka ng birth certificate, uh, baptismal, no?
Baptismal.
Yung baptismal naman na yun, yun yung gagamitin mo para makapag late registered ka.
Tapos yung uh, late registered ng uh, life birth mo, gagamitin natin sa pagpa-enroll mo. Tama?
Tama.
Tama.
Mm-hmm. Kaya ano,
Yun yung proseso. So, kumain na daw.
kumain na kayo, tay.
Ah.
Ano ulam niyo?
Dinuguan.
Ha?
Dinuguan.
Dinuguan. Ba, ayos ah. Siya nagluto.
Binili ko lang.
Ha?
Binili ko ng bintana.
Bumili lang kayo.
Nung uh, nagkwan daw, nag-kwan uh, daw si Kuya Milmar, nagpadyak.
Nag ah, nagpadyak ka.
Oo.
Naka magkano ka sa padyak?
Ito lang eh.
Nagpapadyak daw siya.
Ha?
Ano na ako nagbiyahe.
Naka magkano ka?
Simula. Alas diyes.
Magkano na kita kinita mo sa padyak ngayon?
Singkwenta lang may linggo eh.
singkwenta. Oh, gawin kong ano, one hundred, dalawang araw. <laughs> Pasensya ka na. <laughs> Yun ang pera ni Kuya Joey. Wala tayo sahod ngayong buwan, Brad. <laughs> At yung singkwenta niya, nakakaraos ng dalawang araw.
Ayan. Oo, syempre.
Wala tayong sahod ngayon eh. <laughs> Ayun lang, kung ba pag-usap, pag uh, ano natin, may contact ba kayong dalawa?
Uh, uh, meron naman, yun nga lang kasi hindi siya gaano nag-online kasi nga 'di ba wala silang cellphone.
Mm.
Pumupunta daw siya daw siya sa com shop kapag nag Oo.
Di, mag-schedule kayo, mag-ano tayo kung saan, kung paano magkakaroon ng baptismal.
Pwede naman niya lakarin yung bukas eh para may sa kuwan pa siya eh.
Oo. Doon, hindi, alalayan mo yun kasi pagdating doon, kasi wala rin naman siyang panggastos.
Oo.
Si Tabang wala rin panggastos.
Mm. Wala din ako pantabang eh.
Oh, baka si Joey the Great ang mag <laughs> Pero meron ano, meron na butihing nakasubaybay sa inyo.
Ayan na. Ah. Uh, oo, merong sumusubaybay sa iyo kaya nandito yung kami.
Siya yung uh, siya yung magiging daan.
Nandito ngayon kami para dun.
At saka yung sponsor na nag-ano sa inyo, ha?
Oo. Ito kami para itanong sa iyo yung uh, gano'n na nga, yung uh, proseso.
Kung gano'n yung ano, oh, kung,
Nakapag-alis na pala siya. Di lang natuloy kasi kulang siya ng requirements.
oh, kung gano'n yung kakulangan, di pag ano.
Oo. Lakad natin yan. Siguro madadala yan ko yun ng isang araw, no? O yan. So, <clears throat> ayan. Uh, binigyan ka ng uh, opportunity, Kuya Milmar, no? Grabe. Sa lahat ng uh, pwedeng uh, pagkalooban ng uh, uh, scholarship, isa ka sa nabigyan ng uh, isang uh, sumusubaybay sa inyo, no? Ano yung uh, nararamdaman mo ngayon o masasabi sa ganung uh, magandang balita na inihatid namin ngayon sa inyo?
Masaya po, tsaka maraming salamat sa mga to.
Ayan. Willing, uh, ano ba yung uh, gagawin natin? O ano ba yung magiging uh, senaryo kapag uh, matuloy ka sa pag-aaral? Ano yung magiging main goal mo?
Mag-focus ako sa pag-aaral, tsaka mag-ano, work student.
Yan, okay. Uh, kung sa ganun, kasi si yung uh, alam ko, yung proseso ng pag-aaral sa A L S, dati 'di ba pandemic, modular, ngayon face to face.
Hmm.
Siguro hindi naman yun strict na one week na papasok kayo eh. Siguro ano yung uh, kwan, ano yung idea mo nung nagpa-enroll ka? Whole week ba or five days sa isang
Sa, sa isang sa isang linggo, isang araw.
ah, sa isang linggo sa isang araw? O ano, kada Lunes.
Kada Lunes.
Ilang uh, ten months yun, di ba?
Yun ang hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam. So sige, ganito yung gagawin natin, no? Uh, kung bukas ay uh, kailangan natin ito masikaso, no, mga ka-partners, kasi para makahabol po si Kuya Milmar doon sa ongoing class ng A L S. So una po, kailangan po na yan ng uh, baptismal para makakuha po siya ng life birth. Tapos yung life birth po, yun yung gagamitin natin sa pag-e-enroll ni Kuya Milmar. Tama, Kuya Milmar?
Opo.
Ayan. So, yun. So, bali bukas, kung meron kang oras, lakarin natin, no? No? Tapos i-update na lang kita kasi ay may message ko yung sumusubaybay sa inyo kung ano yung uh, magiging uh, decision niya, final decision niya, no?
Opo.
Ayan. So, uh, yung magiging main goal mo talaga, magpo-focus ka sa pag-school mo, no?
Opo.
Yan. Yan. So, halimbawa sa one week or sa week weekdays, isang araw lang yung pasok. So makakakuan ka no, makakapag uh, kayod, uh, makakapagtrabaho. Ayan, napakasipag ni Kuya Milmar, no. So, yun lang yung i-set natin na goal, no, para din naman yan para halimbawa matapos ka sa A L S, Kuya Milmar, ano yung magiging kuan mo, mag-proceed ka pa sa grade eleven to grade twelve? Kung gusto mo uh, uh, gusto mo talaga, no, gusto mo talaga makapagtapos. Okay. Maganda yan. Kasi ako, Kuya Milmar, actually graduating na sana ako. Pero meron lang uh, kadahilanan, no, kung bakit ako nag-stop muna. So ayan, baka bukas, uh, kung ano magiging desisyon, kung mapapanood to ng sumusubaybay sa inyo, i-message kita, no? I-message kita para Lunes sakto, Lunes bukas, no, Monday bukas. So para uh, makapag-aral ka at makapag uh, tapos rin, no? Ayan, Tay, ano masasabi mo doon sa balita?
Ah, maraming salamat naman. At nakapag-aral niya.
Oo. Oh, makakapag-aral na si Kuya Milmar.
Magandang, magandang, ano yun, magandang dahilan.
Oo. Mm. Yan, oo. Yan. Tapos Tay, yung uh, kuan mo, yung gamot mo, siguro kapag mapanood to ng uh, Silent Anonymous sponsor na nanonood sa inyo, baka uh, bigyan kayo ulit ng gamot. Okay naman yung gamot na inireseta. Nandiyan pa, Kuya Milmar, yung reseta?
Oo, nandito.
Nandito pa. Eh, ikip mo lang ha, wag mo nga baka mawala. Yan, para tuloy-tuloy yung uh, paggagamot ni tatay. Ano man, kumusta? Uh, kumusta yung kalagayan ng gamot sa kanya?
Maganda.
Maganda. Maayos. Okay, maganda yun. Okay, okay. So, yun. Kahit paano may improvement mga kapartners, no? Yun nga lang, uh, pumunta po kami dito para ihatid yung uh, balita at uh, mga ilang katanungan doon kay Kuya Milmar about po sa kanyang pag-aaral, no? So, ayan po mga kapartners, nabisita rin po natin sila Kuya Milmar at Tatay Leopoldo. Yan, nadatnan po natin si, Kuya, ah, si Tatay Leopoldo na nandito lang, no? Siyempre, sabi nga niya, yung binigay nating gamot talagang effective naman po sa kanya, lalo na po yung vitamins, no? Tatay Leopoldo? <laughs> Oh. Tapos si Kuya Milmar naman ay uh, kagagaling lang po niya dito, uh, kagagaling lang niya sa pagpapadyak, no? Ayan, kagagaling lang po niya sa pagpapadyak, kaya yun. Uh, nakita niya naman po kanina sa intro na wala po siya dito, kararating lang po niya, tapos ayan, tapos na rin po silang mga mananghalian. Binigyan rin po siya ni Kuya Joey ng uh, pera kahit papano para po dun sa panggasto-gastos nila, no? Yan, Kuya Milmar, uh, wala po ako ngayon maibibigay sa inyo, pero baka po sa susunod meron po akong ulit. Okay lang?
Okay lang.
Okay lang po, Tay.
Ah, okay lang, okay lang.
Okay lang. Pero meron ka pang gamot, meron pa siyang gamot. Meron, meron pa.
Ayun pa.
Ayan, para tuloy-tuloy po yung gamutan, no? Ayan, Tay, mag-ingat ka po palagi, Kuya Milmar. Update po kita mamaya agad, no? Oh, sige. Ilang taon na pala si Kuya Milmar?
Ano, seventeen.
seventeen. Ay, seventeen. Okay, okay. May may kuan, may uh, may jowa wala?
Wala.
<laughs> Okay.
Bossing, yung ano ko, request na wheelchair.
Ha? Ah, yung request mo na wheelchair, huwag ka mag-alala tay. Magagrant yan. Hintay-hintay lang, okay? Yan. Kasi merong sa inyong uh, nanonood talaga, tumututok rin sa inyo. No? Kaya baka yung uh, uh, kahilingan mo na wheelchair, di lang po ako makap- makakapag-promise pero siguro magagrant po yan. Di lang po natin na uh, ini, uh, di lang po natin expect, no? Tatay?
Hmm.
Okay lang?
Salamat eh.
Ayan, yan, yan. Unahin lang po muna natin yung uh, sa gamot mo para kahit papano lumakas ka po, no?
Hmm.
Ayan, kay Milmar. Okay na? Sige. Uh, baka bukas, uh, baka mamaya may update ako, no? Ayan. So ingat ingat po palagi tayo, ha?
Oh.
Yan. Uh, i-take mo po yung vitamins mo regular. Kaya bukas na lang. Okay. Thank you po. Ayan. Bisita na rin po natin mga partner si Kuya Milmar at saka si Tatay Leopoldo. Tapos yung ating uh, mga katanungan po ay uh, nasagot naman po ni Kuya Milmar about po dun sa uh, educational background po niya. So okay na po, no, mga partners. So ngayon, uh, di ko lang po alam kung ano po yung magiging uh, komento ng uh, sumusubaybay po kala Kuya Milmar. So siguro po mag-update po rin siya sa akin kung mapanood niya tong vlog na to. Tapos para maka-proceed na po tayo sa first step, second step hanggang po sa makapag-school na si Kuya Milmar o makapag pumasok na po siya sa A L S. No? Kwento ko lang po kanina yung sinabi ni Kuya Milmar na this year daw nagpa-enroll siya pero kulang daw siya sa requirements kaya hindi natuloy. So grade two lang po yung natapos ni Kuya Milmar. So grabe, napakalaking uh, agwat na po. Kung uh, uh, kung iisipin po, siguro nasa na po sana siya, nasa grade ten, no? Sa kanyang edad na seventeen years old. Grabe. So grade two lang po siya nakapag-aaral. So yung A L S po, yung uh, tinatawag nating Alternative Learning System, kung saan ito po yung uh, magbibigay daan or magbibigay pagkakataon doon po sa mga nag-stop ng matagal para makahabol po sila sa uh, pag, uh, pag-aaral po ngayon sa uh, senior high school, no, na curriculum. Eh po mga kapartners, no, at uh, update ko na lang po kayo sa magiging susunod na kaganapan. Ayan, gusto ko lang pong mag uh, shout out kay uh, Manitri Anderson, kay Ma'am Hawaii, kay Ma'am Okidoki from London, syempre kan Ma'am Irene Biswilan, at syempre Ma'am Hayat Mix Vlog, Tita Marcelina, shout out Tita Marcelina, uh, Tita Ani Haramilia, syempre Rose Aguirre Vlogs, Ate Beth Jones, Ate Edna Malinaw, ah, uh, tapos yung mga po, yung mga patuloy na sumusubaybay, uh, nanonood, nagko-comment po sa mga daily upload natin, Ate Danny Amper, Ate Elizabeth Alphabetti, sa lahat po ng mga nanonood, pasensya na po ay di ko po kayo makakasbisado isa-isa kasi alam niyo naman po, uh, marami po kayo.
So ayan po mga kapartners, huwag niyo rin po kalimutan suportahan ang The Great Team Marainan sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great at syempre ang inyong lingkod, Boy Tabang at Edna Condoriansky T V at T V Mix Vlog. Isama, isama na rin po natin si Kuya Raymond Galosa Official. Hanggang dito na lang po muna mga kapartners yung ating vlog at uh, update kay Kuya Milmar at Tatay Leopoldo. Kita-kits po sa panibagong vlog or sa panibagong update. Peace po. Ingat po tayo palagi. God bless.
This D J so funky, man.